Masustansyang dahon ng ampalaya. Ito yung masarap na luto, guys. Hugasan muna natin. Maglagay lang tayo ng kaunting asin. Saka natin ibabad ng saglit. Saka natin banlawan ng tatlong beses para malinis talaga, guys. Tapos dalawang pirasong malalaking tilapia. Hiwaan lang natin yung mismong katawan, guys. Tapos hiwain natin sa dalawa, guys, para magiging apat. Saka natin lagyan ng asin saka paminta, guys. Saka natin lamas-lamasin, guys, para manuot talaga yung lasa sa mismong tilapia, guys. Ihanda na rin natin yung ibang sangkap, bawang, tapos dahon ng sibuyas, guys. Mas marami, mas masarap. Kamatis, tatlong piraso, tapos tatlong pirasong itlog din, guys. Umpisahan na natin ang pagkaprito. Ulo muna ng tilapia ang inuna ko, guys, para pantay ang pagkaluto. Habang nagpiprito ako dyan, guys, walang tigil pa rin ang pag-ulan. Sakto to yung ulam natin, may sabaw. Shallow fry lang pala ang pagkaprito ko dyan, guys, para malasa yung sabaw mamaya. Gisahin na natin yung bawang, sibuyas, tapos paminta agad. Gisahin lang natin ng maigi, tapos kamatis. Maglagay tayo agad ng kaunting asin, kaunting patis. Patutuyuan natin sa patis para manuot talaga yung lasa, guys. Tapos maglagay tayo agad ng kaunting toyo. Gisahin natin ulit ng maigi. Tapos tubig, 1.5 litro, pangpalasa, bitchin. Pakukuluan lang natin ng isang kulo to, guys, ha. Pag kumulo na, guys, ilagay na natin yung naprito nating isdang tilapia. Tapos pakukuluan lang natin sa loob ng 5 minuto. Maraming salamat nga pala sa ating mga kababayang OFW sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang bansa man kayo. Pagkalipas ng 5 minuto, guys, ilagay na natin yung binating itlog. Huwag muna natin haluin. Hayaan muna natin na mamuo yung ganyan, guys. Oh, nako, masarap talaga yung itlog niyan, guys. Humalo na sa sabaw, kampiyon talaga yung lasa. Ilagay na rin natin yung dahon ng sibuyas. Isunod na natin yung pinakamasustansya sa lahat, yung dahon ng ampalaya. Pakuluan lang natin ng isang kulo, guys, ha, para hindi ma-overcook, para hindi magiging mapait yung pinakasabaw. Promise, guys, napakasarap nito. Habang bino-voice over ko to, guys, natatakam na naman si Michael B.
God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay mo sa araw-araw. I-bless niyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo, guys. Kain Pinas. Sabaw muna tayo, guys. Masarap siya, guys. Hindi siya masyado mapait. Mapait man siya, kaunti lang. Pero ang sarap niya. Grabe. First bite, guys, para sa inyong lahat, ampalaya. Balance lang yung pagkamapait niya, guys. Malinamnam ang sabaw, saka malasa.
Shoutout pala sa ating mga followers. Maraming salamat sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang lugar man kayo.
Ay, grabe, sarap. <laughs> Gusto ko yung pagkapait niya. The best. Nakakagana yung kain yung pagkapait niya.
Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pagbagsak ng ulan, no? Kaya sakto yung ulam natin, pangpalakas talaga. Try nyo ito guys, ha? Maraming ano ngayon, ng dahon ng ampalaya sa palengke. Halagang 15 pesos, marami na. Kaya magluto na kayo nito. Yung pagkapait niya, humalo na mismo sa sabaw. Pero sakto lang, ha. Yan ang gusto ko eh. Huwag mo yung overcook yung ano, dahon ng ampalaya para hindi masyado mapait. Para yung vitamins niya, nandun pa rin. Sarap guys. Guys, medyo mahaba na ang video. Kung umabot ka hanggang dulo, maraming salamat sa panonood. Sarap guys, try nyo to, kampiyon!